Paano magsimula ng goat farming? Ito ang madalas tanong ng marami na interesado sa pag-aalaga ng kambing. Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa inyo ang aking munting kaalaman at karanasan sa pag-aalaga ng kambing. Lahat ng ibabahagi ko dito ay base sa aming karanasan. Sana ay kahit papano ay may matutunan kayo dito. Una, kailangan mo munang i-evaluate ang iyong sarili. Tanungin mo ang iyong sarili kung gusto mo ba talagang mag-alaga ng hayop. May passion ka ba para sa farming? Tandaan na ang pag-aalaga ng hayop ay hindi lamang basta pera ang puhunan. Pinakaimportante dito ang sipag at tiyaga at ang mahabang pasensya sa pag-aaral upang mas lumawak ang iyong kaalaman kung paano mapanatiling malusog ang ating mga hayop. Kung wala tayong passion para dito ay napakabilis nating mapagod at sumuko kahit sa kaunting pagsubok. Pangalawa, i-define mo muna ang iyong goal. Alamin mo ang iyong goal. Anong klaseng kambing ba ang gusto mong alagaan at sino ang magiging market or buyers mo para dito. Tulad namin, kami ay nag-aalaga ng mga native at upgraded para maibenta bilang karne o pang-breed. Marami din ang nagkakambing ng mga hybrid at pang-dairy o pagkukuhanan ng gatas na siyang ibibenta. Napakahalaga na malaman mo ang iyong goal para alam mo kung paano ka mag-umpisa at kung saan ka papunta. Tandaan na ang iba't ibang klase ng kambing, depende sa kung paano mo ito gagamitin or paano mo ito ibibenta, ay may iba't ibang pamamaraan din sa pag-aalaga nito. Pangatlo, tingnan mo muna kung anong space or kung anong lugar meron ka at kung paano mo aalagaan ang iyong mga kambing. Kukumpayan mo lang ba sa kulungan o ipapastol mo kada araw gamit ang tinatawag na rotational grazing kung saan palipat-lipat mo silang ipapastol upang magkaroon ng chance ang ibang parte ng lupa na tumubo ulit ang mga damo. Kung gusto mo naman na lagi silang nakakulong at kukumpayan mo lang, kailangan din na planuhin ang pag-harvest ng mga pananim o kumpay upang hindi ka maubusan. Tulad namin, kami ay nagtatanim ng mga napier grass, Madre de Agua at Indigofera, pero marami pang mga pananim na pwedeng-pwede para sa ating mga kambing. Nagbibigay din kami ng mga dahon ng saging at kahit na anong mga dahon na nakikita namin sa paligid kung saan gustong-gusto din ng aming mga kambing.
Finally, at the end of the day,
Nagbibigay din kami ng pellets at cracked corn, pati na rin microgreens para makatulong sa pagbibigay sustansya sa aming mga kambing.
Mas mainam din kung may makina tayo at kaalaman sa paggawa ng silage upang maimbak natin ang ating mga pananim, upang hindi tayo mamroblema pagdating ng tag-init. Tandaan na mas mainam magtanim muna bago mag-umpisang bumili ng mga kambing. Pang-apat, i-design ang kanilang mga bahay. Napaka-importante ng bahay ng mga kambing upang sila ay may masisilungan sa init at ulan. Maraming iba't ibang disenyo na pwedeng gawin at alamin kung ano ang tamang espasyo para sa bawat kambing. Sa susunod na mga videos ko ay ibabahagi ko ang lahat ng impormasyon sa kung paano namin ginawa dito sa aming lugar. Kami ay baguhan pa lang at patuloy na natututo habang dumadami din ang aming mga alaga. Maraming dapat i-consider sa paggawa ng bahay ng kambing tulad ng ventilation para may sapat na hangin na pumapasok at lumalabas mula sa bahay ng kambing para maiwasan nila ang amoy ng ammonia galing sa kanilang mga dumi. Kailangan din i-consider ang kung anong klase ng materyales ang gusto mong gamitin sa paggawa ng kanilang bahay. Kung sa palagay mo handa ka na sa pag-aalaga ng mga kambing, pwede ka nang mag-umpisang bumili, ngunit huwag maramihan kaagad. Tulad namin, kami ay nag-umpisa lang sa apat na inahin na siyang ginawa naming tagalinis ng aming lugar nang ito ay mabili namin. Habang dumadami ang aming mga kambing, ay mas lalo din kami natuto at nadagdagan ang aming mga kaalaman, lalo na sa pagbibigay ng vitamins at sa panahong sila ay magkakasakit. Ito ang palagi kong sasabihin sa bawat video na aking gagawin. Naniniwala ako na bawat farmers ay may kanya-kanyang pamamaraan kung paano niya alagaan ang kanyang mga hayop. Ngunit, iba't ibang pamamaraan man, pero iisa lang ang layunin natin. At ito ay mapanatiling malusog ang ating mga alaga upang tayo ay kumita at umasenso sa buhay. Hindi rin masama na manood tayo ng mga YouTube videos o personal na magtanong sa iba upang tayo ay mas matuto. Tandaan na walang pinipiling edad ang pag-aaral. Huwag sana tayong manatili nakasunod sa nakasanayan ng ating mga lolo at lola dahil marahil tama sila, ngunit malaki din ang posibilidad na ang tradisyonal nilang ginagawang pag-aalaga sa kanilang mga hayop dati ay maaaring hindi na applicable sa iyong lugar o sa panahon natin ngayon. Yan lang po muna sa ngayon mga ka-farmers at happy farming. Click the subscribe button for more goat farming tips and ideas. Let's grow together and together we, we reach success.